Dikit mo kayo.
Oh, huwag mag-away. Wait lang, ito lang.
Dito to ah.
Gumagawa lang ng gulong, oh. Wait lang.
Dikit mo to ha.
Oh, dito.
Dikit mo.
Dikit mo.
Eh.
Hindi, hindi yan. Tama na yan.
Yung gulong doon sa...
Yan.
Iganan mo. Iikot mo.
Oh, at Bien, bakit Bien?
Ito lang, ayan.
Bakit Bien?
O, dikit mo.
O, huwag away, Bien.
Iyan. Oh.
Kanino yan? Kay
Dikit mo dito.
Dikit mo yan.
Rafa yan eh.
Oh, yan.
Dikit mo.
Dikit mo, dikit.
Ayan.
Oh, wait lang, ano.
Ayan, galing.
Lagyan ng pangalan. Oo.
Ayan, ayan.
Pero nga.
Ano mo, dikit mo.
Okay na, Hope.
Oo, wait.
Ito naman.
Ididikit. Ikaw magdidikit.
Lagyan mo yan.
Asan na sa'yo yung Hope? Hope, nasa na sa'yo? Oh.
Oh, gayahin mo yung nasa blackboard.
Lagyan mo muna.
Nasa na yung color paper binigay ko? Bien! Nasa na yung color paper binigay ko sa inyo?
Ito, sa taas.
Halika na tayo na. Halika na, oh. Sige. Oo.
Isa pa.
Sige, dun punta na sa ano. Mana ako.
Oh, isa pa yun. Dito sa taas.
Sige, ikaw na.
Gayahin mo yun, oh. Tignan mo yun, oh, sa blackboard.
Ito na ako sa Sinulatan ko ng pangalan yan.
Sige na. Oh, dito sa taas.
Ikaw na.
Dito sa taas kasi gagawa pa tayo ng gulong.
Halika na.
Oh, ikaw humawak, hawakan mo, idikit mo.
Ayos natin.
Oo, kami na yan, Hope.
Titingin ka sa blackboard.
Halika sa'yo yan, Hope. Ayaw mo gusto din, Hope.
Ah, dikit mo.
Ano na, oh.
Oh, yan.
Dikit mo, dali, dikit mo na.
Oh, hingi tayong bintana
Halika na, Hope. Oh, dikit mo na to, Hope.
Dikit mo.
kay teacher. Bigyan mo kay teacher dito. Wait, tutulungan ako.
Pantay, pantay mo. Pantay mo dito.
Hawak ng cellphone dito, magalit si ma'am.
Yan.
Oh, bintana.
O, yung bintana. Lagay mo bintana dito. Yan. Yan, ganyan ha.
Huwag ka mag-ano sa
Lagyan mong
Hope, nasa na yung brown
blackboard.
glue ha.
paper mo, Hope?
Yan, oh, ito yung glue.
Halika na, Hope.
Nakaidikit mo na.
Hope, oh, dikit mo to, Hope. Oh, sige, dito na.
Lagyan mong glue muna.
Hope, dito ka. Sit down ka, Hope.
Bigyan mo to kay mama.
Si Bien muna. Bien, ikaw muna, Bien. Oh. Ano mo to, Bien, ah?
Oh, bintana.
Lagyan mong glue. Hiwa-hiwalay. Yan.
Lalagyan ko ng pandikit, ikaw
Yan, ganyan.
Oh,
Tingnan mo yun. Oh. Tingnan mo.
magdidikit, ha?
gayahin mo yun nasa
Hiwa-hiwalay.
Okay.
blackboard.
Ikaw
Yan. O, digi.
Akin na yan.
magdidikit, Bien, ha? O, sige.
Dikit mo yan.
Gayahin mo yung nasa blackboard yung ginawa ni teacher, ha?
Oh, dikit mo dito. Hiwalay-hiwalay.
Ano, dito ka, ano?
Tingnan kay teacher.
Hope, dito ka, Hope. Hope. Ayan. Hope.
Huwag kang maingay dito. Ah, tasa mo dun.
Ayan. O, dito ka. Sit down ka na dito.
Pera mo ako nito.
Ayan, dito. Hawak mo dito, ha?
May pera mo kami.
Ganyan, ha?
Oh,
Ayusin mo.
Okay. O, dikit mo to, ha?
Sandy, halika.
Yan.
Dikit, ha?
Ah, to. Binigay mo na kay teacher.
Base mo to, ha? O, base mo.
Yan.
Dikit mo ulit.
Base mo, dikit mo dyan. Dito, dito tayo kay
Ay, binigay na Dikit dito.
Yan.
teacher Kagaya.
Galing. Isa pa, isa pa.
Binigay mo na kay teacher.
Hawak dalawang kamay, Hope.
Oo.
Ay, ano, Bien, dalawang kamay.
Isa pa. Dali.
Okay yan.
Yan, dalawang kamay. Very good. O, next naman, ito.
Oh, isa pa.
Isang rectangle ulit. O, hawak kamay, ha.
Hindi. Ano ba yan?
O, dikit mo ulit, dikit. Tapos yung bintana ko. Ano yung bed?
Dito. Gulong.
Ito may gulong.
Oo. Dikit mo na.
Ano ka? Ito pa isang gulong.
Be, pera mo.
Isa lang yan.
Ah. Be, pera mo akong glue, be.
Saan mo dinikit, Bien? Dito, Bien.
Sobra.
Wow, may card ka na?
Wait lang, sobra.
Be, pera mo akong glue.
Yan.
Ayusin mo na.
Saan mo dinikit, Bien? Dito.
Dikit mo na.
Ito.
Oh, bien.
Ali, mag-wipes ka na lang.
Oh. Dikit mo yung mga
Inga.
Yan.
bintana. Oo, wag daw.
Dikit mo na.
Oh, dikit mo yung bintana.
Gulong.
Tingnan mo kung saan dinikit yung teacher.
Yan.
Yan, kung saan dinikit yung mga square yung bintana. Dikit mo ha.
Yan.
Huwag kang magdikit, bebe ha. O, dikit mo na. Yan, o, gulong na lang, gulong.
Yan.
Na lang.
Give my teacher.
Gulong?
O, ito na may isa.
Okay, ano. Yes. Yes. Ito yung dikit ah.
Teacher, pahingi pong gulong.
Yung ano na lang.
Yan, dali, lagyan mo dyan.
Teka lang.
Sa'yo, be.
Okay na gulong na lang yung kay ano, kay Bien. May kay Hopa pala, wala.
Ano pa? Hindi po.
Lagyan mo ano dyan.
Meron na kasi, ano, ma'am?
Lagyan mo nito.
Awan? Si Hoa wala pa. Wala. Bien, huwag mong guluhin yan ha. Okay lang kahit anong dikit nila, kung balok mo to, hayaan nyo lang ha.
Nasaan na sa'yo?
Yung sila yung ano ha.
Sige po.
Sila yung nagagawa.
Tanggal na nga yung gulong, teacher.
Okay na yan.
Ha?
Natanggal yung gulong.
Sino?
Hayaan mo na ho.
Dikit mo. Ito ang wipes mo.
Saan na saan? Saan?
Dikit mo dito, be, ah.
Huwag yan, magdidikit ka pa rin dyan eh.
Hindi. Hindi na nga
Be, pera mo akong glue, be.
Dikit mo muna.
Ah, hindi na natanggal.
Ang wipes.
Ay, sorry, be. Sa kanya na lang tayo. Wait lang, be, ah.
Ito yung dalawang ano, gulong, ano.
Bintana daw, be.
Oh. Rose, ay, Rose tuloy. Yan, ito.
Dikit mo dito.
Dito ka na, ano.
Tingin ka doon sa blackboard.
Tapos ka na ba?
Hawakan mo to.
Oh, dyan, glue.
Ilang gulong sa?
Dikit.
Wipes dyan.
Ito lang. Bien, huwag mong bubusutin ha. Ito lang. Gagawa kita ng gulong. Ano? Dito ka, babe.
Ayaw gumawa. Kaya gawa ka na.
Hmm.
Oh, wait lang na pagtapos niya.
Yan. Baba mo pa konti. Baba mo dito gulong. Diyan, baba mo pa.
Ayaw.
Usog mo ganun mo.
Oh, dikit mo ulit. Gayahin mo yung sa blackboard.
Bye. Oh, bien oh, bien oh. Yung gulong mo.
Yan, ito pa. Oh.
Dikit mo to, bien ha. Yung dikit ha. Ikaw magdikit ng gulong ha.
Ah, dikit mo to ah.
Dito, dito, dito.
Tingnan lang yung sa blackboard kung saan ha.
Yan.
Tingnan ko teacher ha.
Gayahin mo sa blackboard.
Lagay mo pa.
Wait, gawa tayong bintana.
Isa pa.
Wait lang.
Oh, gulong.
Ah, dikit mo to, kaya mo.
Kalat mo. Kalat mo dyan, ganun mo.
Ah, kaya mo.
Kalat mo.
3. O, ibigay mo na Ying.
Kalat mo. Yan.
Ay, pangalan pala.
Oh, bien, ito gulong mo. Oh, dikit mo na.
Yan.
Dito. Tingin sa blackboard yun.
O, dikit mo na.
Bintana.
Dikit mo na dyan.
Ay, dito, dito, dito.
Ang galing. Iksot mo.
Dikit mo. Gulong. Oh, wait lang. Gugupit pa si ma'am.
Yan.
Ay, ito pa.
Oh, bien oh, bien.
Ang white.
Oh, dikit mo to. Saan didikit to?
Ah. Ayun o, bintana. Dito.
I think Atalea.
Wait lang pangalan. Lagyan natin pangalan. Punas-punasan natin.
Atalea. Very good.
Yan.
Wait yung gulong.
Huwag na. Kailangan
Natin pangalan.
Ay, nagbago ko.
Wait lang, be. Meron akong
Ah.
Wait lang. Hindi, kulang pa siya ng gulong.
Oh, ang galing ni Bien, ah.
Dali, lagay yung pangalan.
Wait lang, ito na.
Tela mo pangalan. Lagyan na lang yung pangalan.
Bien.
Pauline, bigay mo kay Mama.
Very good, oh.
Parang
Oo, dikit mo, Bien. Isang didikit yan.
Oh, bilog.
Halika na, Hope. Ikaw na, Hope. Halika na, ready.
Tingin sa gulong. Ha?
Hope, dito ka na, Hope.
Ayun na.
Bigay mo kay teacher.
Asa?
Hope.
Tabingi.
Oh, kami na yung color yellow.
Wait lang, be.
Dikit dito, Hope. Oh. Halika na.
Tabingi yung gulong ko.
Dito ka na, dito ka na. Oh. Hope, dito ka na. Sit down ka na, Hope. Sit down ka na. Hope, sit down ka na. Gagawan ka na ng teacher. Ikaw magdidikit. Halika, dali.
<laughs>
Oh.
Huwag na maaway
Okay na?
Ayusin yung
eh,
<laughs>
sit down ka na, Hope. Dito. Oh, wow.
Upo ka dyan.
Yeah, dito ka na.
Susumbong kita kay mama.
Oh. Sit down ka dyan, ha.
Ayun na.
Gagawan ka ng teacher. Ikaw magdidikit, ha.
Liligpit ko na yan.
Ha? Kala mo, Bien.
Huwag na, ililigpit ko na yan.
Wait lang.
Ewan ko, ikaw ang nag-ano niyan eh. Mawala na, bili na lang tayo ulit.
Oh, sit down ka lang, Hope.
Ha? Sarap.
Done ka na, ano? Oh.
Ha?
Bigay mo isang gulong niya.
Hope.
Wala nga oh. Pati isa mong pencil, wala. Kasi nilalabas mo lagi eh. Yan na.
Oh, gawa natin si Hope.
Ikaw maggulong, ikaw.
Oh, Hope, oh.
Dikit ko yung gulong. Tingin ka sa blackboard.
Ito, bigay mo kay teacher to.
Gawa ko mo, ano, bilog.
Huwag mo yan, mo yan. Lalabas yung glue. Pati ito dyan oh.
Ah.
Oh, Hope. Wait lang, Hope.
Dali, bigay mo.
Upo dito, Sandy, upo.
Huwag mong gamitin.
Hayaan mo si ano.
Sa pasok mo na dun kay Hope na. Bigay mo kay Hope.
Uy.
Hope, dikit mo ha. Tingnan mo yung nasa blackboard.
Kaya yun ba to?
Ayun, tingnan mo nasa taas, Hope. Kung paano, Hope.
Okay na?
Look at the, ano, blackboard. Look at the blackboard. Okay, oh, dikit mo ha. Hope, oh. Hope, dikit mo na to. Oh, Hope. Dikit mo siya.
Ah.
Hawak mo, dikit. Dikit mo siya dito.
Heart yan eh.
Dikit mo siya, dikit. Dikit mo.
Dito ka na.
Bilog na.
Diyan.
Yan, okay.
Kulang.